Kaibigan, may musok kaibigan, nakita ko.
Okay,
Tabi-tabi. Ano yan? Kasama mo yan? Yung musok?
yan yung bantay ko dyan, kaibigan.
Ah. Di ba sabi mo marami kayo dito?
Oh, marami kami rito, pero yan yung,
Ah, pinakami nagbabantay.
oh, yan yung nagbabantay talaga dyan.
May mumusok mga kaidol. So dadaan lang po kami kaibigan. Ipapasyal po ako sa kasama nyo. Malayo pa Ram.
Malayo pa yung bahay ko.
Kaibigan, parang may sumusunod sa atin ba? Wag na.
Huwag mo lang pansinin yan dahil nandyan yung kaibigan ko na engkanto sa likod mo. Huwag mong pansinin yung sumusunod na iba.
Tama yung ginagawa ko kasi yung sumusunod na sa akin hindi ko pinapansin, pero pinakita ko sa kamera yung likuran ko. Pero wala akong nakikita. Yun mga ka-idol, no? So kasama natin si Ram ngayon.
Mag-ingat ka lang sa paligid mo, kaibigan.
O, magmasyal lang ako dito. Oh, bakit sobrang layo to? Ano yun kaibigan? Parang may boses ah.
Huwag mong pansinin, kaibigan.
Ha?
Huwag mo lang pansinin yan.
Hindi ko lang pansinin. Tara, patuloy tayo. Bakit maraming mga baliti ito kaibigan?
Ganito talaga yung bahay ko, kaibigan.
May baliti mga kaidol. Tabi-tabi. Sundan natin yung kaibigan natin. Pero bigla siyang kaiba po ito mga kadol yung kaibigan natin dahil may kapangyarihan siya, no? At may kapangyarihan maglaho. May kapangyarihan na yun. May mga ibon. Kaibigan, layo pa.
Malapit na, kaibigan.
Parang patungo tayo sa taas ah. Tabi, tabi, tabi. So, tabi-tabi lang po. Nag-explore lang po ako dito. At may kasama akong kaibigan, no? At patungo po kami sa taas. Siguro, bukas siguro tayo uuwi dito. Kasi magabi na. Madilim na.
Kasi dito tayo matutulog sa bahay ni Ram. Tingnan natin kung malaki bang bahay ni Ram. Malaki ba yung bahay mo, Ram? Saan ba tayo dadaan, Ram?
Dito, kaibigan. Ingat ka, kaibigan.
Kaibigan, parang may kakaiba dyan, kaibigan. Parang may sumusunod. Psst. Umuulan na, kaibigan. Dito lang siguro ko dadaan, kaibigan. Dito. Mas simple pa. Hindi ba magagalit yung kaibigan mo?
Hindi magalit ang kaibigan ko dito.
Hmm? Dito siguro, kaibigan. Parang may sumusunod talaga, kaibigan.
Yan yung mga kasama ko dyan, kaibigan, dahil dyan sa itaas yung bahay ko.
Hmm.
Dahil masaya sila dahil pumunta ka rin dito sa bahay ko.
Saan wala akong pasalubong. Ano bang gusto nila? Ano yun? Ano bang gusto lang kainin, kaibigan? Baka sa susunod kong punta dito, may madala tayo.
Sabi ko lang sa iyo, kaibigan.
Ah, sige. Meron talaga, kaibigan. Meron sumusunod, kaibigan. May sumusunod, kaibigan. May sumusunod sa akin. Baka mas lalo siyang nagagalit sa akin ba? Na nagkaibigan tayo.
Hindi yan, kaibigan.
Parang may nanitsit, kaibigan. Hala.
Parang ganyan, kaibigan, dahil merong sumusunod sa iyo doon.
Ganun. Ano yun? Ano yun, kaibigan?
Kasama ko dito yun, kaibigan.
Tabi, tabi, tabi. Ah, nag-explore lang po ako. Tabi, tabi. Kaibigan, sumusunod ako. Ha?
Nakatakot ako kaibigan. Yan mga kadol, sobrang tumitindog ng balahibo ko at mag-isa pa lang tayo dito. At may kasama tayong kaibigan Ram. Buti ay nakita pa tayo.
Ito yung bahay ko, kaibigan.
Ha?
Ito yun.
Bahay mo yan, kahoy yan eh. Punong baliti yan eh.
At masaya yung mga kaibigan ko dito dahil sa wakas, yung
Tabi-tabi, mga kaibigan.
gusto mo bang pumasok pa doon, kaibigan? Doon sa,
Gusto ko makita kaibigan. Gusto ko pumasok dyan pero ang gabi na, ang gabi na ako. Baka hindi ako makauwi doon sa bahay kasi malayo yun. Siguro, susunod siguro ng maaga. Maaga ako pupunta dito para yun yung ano, yung bahay mo.
oh, ito yung bahay ko. At ako nang bahala sa iyo, kaibigan. At para hindi ka gabihin uuwi, kami nang bahala sa iyo.
Sige, sige.
Kung papayag ka na makita mo yung totoong bahay ko talaga.
Sige, sige, papayag ako. Tabi, tabi, kaibigan. Tabi, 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 tabi. Tabi. Dadaan po kami, tabi. Laki ng baliti, mga kadol, dito daw si Ram nakatira. Akala ko ay kubo, no? Akala ko kubo po yung sinasabi niya, yung bahay. Pero hindi pala basta-basta to. Puno palang baliti. Saan ba kayo tutulog kaibigan?
Sa,
Hindi pala, marami dito. Tabi, tabi, tabi. Huwag siguro mo nang linisin kaibigan. Huwag mo nang linisin. Para mano tayo, makapasok tayo diyan.
sige man, sumunod ka na sa akin, kaibigan.
Yan mga kadol, makikita niyo mga kadol. Malaking baliti.
Kaibigan,
Bakit kaibigan?
papasok muna ako sa kaibigan.
Sige. So yun mga kadol, biglang nawala si kaibigang Ram at pumapasok sa may malaking puno, no? Yung sinasabi niya na malaking bahay. You know, malaki talaga. Pero hindi bahay. Yung mga punong baliti, yung mga malaking baliti. Tabi, tabi, tabi. Ano?
Yung mga kadol, oh. Malaking punong baliti, oh. Grabe to, nakakatakot naman dito. Ayan, bumalik na si Ram. Kumusta?
Okay na kaibigan. Pinagsabi ko na sa mga kasama ko rito na masaya silang pumunta ka rito at welcome ka palagi.
Tabi-tabi. Welcome. Welcome po ako dito palagi. Pero matatakot ako dito kapag lagi akong pumapunta dito. Tingnan mo mga kaidol, tingnan niyo mga kaidol, ah. Ito po yung pinaka-legit talaga yung pinapuntahan ko. Itong sinasabi ni Ram na po ano niya, yung bahay niya. Pero yun, ito pa lang yung bahay niya, malaki, punong baliti. At marami silang kasama dito na masaya daw na pumupunta ko dito. Ayan. Ipasyal mo ako dito kung ano pa.
Sige. Sumunod ka lang sa akin, kaibigan.
Gusto pa akong makikita dito. Parang hindi ko na naramdaman yung takot. Tabi, tabi, tabi. Yun mga kadulo. Tabi, dadaan po kami, tabi. At saka nag-explore po kami. Ako pala. Mga kaibigan. Tabi.
Masaya ka ba kaibigan na nakita mo yung bahay ko?
Masaya ako kaibigan pero natatakot ako. Natatakot ako kaibigan. Yun mga kadol. Kaibigan. Kaibigan.
Bakit kaibigan?
May musok kaibigan nakita ko. Tabi, tabi. Ano yan? Kasama mo yan? Yung musok?
Yan yung bantay ko dyan, kaibigan.
Ah. Di ba sabi mo marami kayo dito?
Oh, marami kami rito pero yan yung
Ah, pinakami nagbabantay.
nagbabantay talaga dyan.
May mumusok mga kadulo. So dadaan lang po kami kaibigan. Ipapasyal po ako sa kasama niyo. Sumasagot ba? Sumasagot ba, Ram?
Sumasagot sila pero
Uy! Ano yun, Ram? Ano kaibigan?
sinasagot niya yung tanong mo.
Ah, ganun ba? Ano yun mga kaidol, boses lang po yun nadinig natin.
Pwede mo siyang tanungin at kung gusto ba niyang babalik ka rito or hindi na.
Ah. Kaibigan, alam ko nandito ka at nakikinig at nakikita mo ako. Pwede ba palagi akong pumupunta dito?
Ano daw?
Oo daw, kaibigan.
Ha?
Pwedeng pwede, welcome ka raw ditong bumalik kung sa gusto mo, hanggat gusto mo.
Ganun ba? Kahit wala akong pasalubong. Ano ba yung gustong kainin kapag may ano tayo, may pera po tayo?
Oo, okay ra.
Kaibigan, anong gusto mo? Yung dadalhin ko. Ano daw? Kaibigan, ano yun?
Ang gusto niya lang na ipasalubong mo sa kanya, yung ginagamit niya na umuusok raw, umuusok.
Ah, sa ato pa kapre pala ito bro. Ah, kaibigan. Ah, sige, sige. So tara, pasyal pa tayo. May ano mga kadol. Ay, ano ko muna kaibigan, magpaalam muna ako sa kanila kung papayag ba sila na ay ano ko yung kamera dito sa kanilang bahay, sa inyong bahay. Papayag ba sila?
Okay ra. Papa,
Okay. Hindi naman sila nakikita sa kamera, no?
hindi naman sila nakikita pero papayag naman sila.
Pero natatakot ako.
Ganyan talaga yan basta first time mong pumunta sa bahay ng hindi mo masyadong nakita yung bahay nila, yung bahay ko, yan talaga yung mararamdaman mo. Matatakot ka talaga.
So sa tingin ko parang ang dami dito. Yung mga bahay, ano yun, mga kasama para mo yun, yung mga ibang mga baliti,
Yung mga baliti dyan, yan yung silbi mga kuwan ko.
yung mga silingan, ba?
Sila yung mga
Inuutosan, utosan mo.
utusan ko na magbantay sa paligid dito dahil ito talaga yung palasyo namin. Baka pasukin ng mga
Baka paputulin, no?
masama,
Baka paputulin. Mga samang tao.
mga masamang engkanto
Oo, tama, tama.
at mga masasama at iba pa diyang masasama. Yan yung
Agawan.
ito yung pinag-agawan talaga.
Ganun ba? So bakit ikaw po yung umuutos po sa kanila? Kasi yun po, ikaw po yung nakikita sa camera. Baka magagalit po sila.
Hindi yan sila magagalit sa akin
Bakit po? Bakit? Bakit hindi sila magagalit?
dahil
Yun, no? Ano yung gumagalaw na po yung mga dahon, mga kadol. Ibig sabihin nito is marami sila dito. Ayan.
Bakit? Ikaw ba yung ano ba dito?
Ako yung hari dito, kaibigan.
Ikaw ang hari? Oh my God. Kaya pala,
Lahat sila na nakatira dito na mga kasama ko, kung anong iutos ko, yun yung gagawin nila.
may kapangyarihan.
At masabi ako na huwag kanilang galawin, hindi talaga kanila gagalawin.
So, sa ato pa, bantay sarado po ito. Hindi makapasok yung mga masamang elemento dito, yung mga tikbalang.
Hindi makapasok yung mga tikbalang dito.
Ano yun?
Yan ang kasama ko dyan na yan ang pinakamakulit.
Ganun ba?
Lumalabas yan ng bahay kahit hindi magpapaalam.
Makulit talaga. Ganun ba?
Kaya palagi yan naka-engkwentro dyan sa labas.
Ano yung mga madinig natin yung mga tunog ng motor?
Kaya
Hala, sabihan mga kaibigan kasi natatakot na ako. Ano ka lang, tahimik ka dyan.
huwag masyadong maingay dyan dahil natakot yung kaibigan ko. At baka hindi na siya babalik dito sa susunod. Ayan kaibigan, hindi na daw siya mag...
So, kaibigan, hindi siguro ko magtatagal kasi malapit na po magdilim at saka sobrang layo na po yung pupuntahan ko.
Sige kaibigan.
Pwede ba, ano, papayag ka ba na mo, ano, sasamahan mo ako?
Pwede kaibigan. Sasabayan kita pa uwi doon sa inyo. Dahil meron diyang masamang engkanto dyan na sumasubaybay lang sa paligid natin dyan sa labas.
Ganito Ram, kapag pupunta po kami ng bundok kasama yung mga kaibigan ko, makapunta siya dito. At saka siguro kapag tawagan ka namin, tawag ako sa'yo, sana dumating ka.
Siyempre, walang problema yan kaibigan.
Kahit ikaw lang po. At saka yung gabay mo.
O sige kaibigan.
Sige, sige. So tara kaibigan. So yun po mga kadol, no? So uwi po kami. Uwi na po ako, ihatid po ako ni Ram kasi marami po daw nag-aabang po sa atin dito na masamang elemento mga kadol. Kaibigan Ram, magano po na ako. I-off ko muna yung kamera ko tapos magpahinga muna ako. Pahinga muna tayo.
O sige.
Yun po. Bye-bye kaibigan, mga kaibigan.